Hi guys, ngayon araw ipakita ko po sa inyo kung magkano ang monthly earnings ng Kalingap RAB.
Okay guys, nandito na tayo ng ating Social Blade. Ang una natin gawin guys, punta na tayo sa channel ng Kalingap RAB. At ngayon, pwede ang pangalan ng kanilang channel ang gamitin at saka pwede din ang link. Depende po sa atin kung saan po yung mas pabor na i-connect natin dito ng ating Social Blade. At ngayon guys, ito na po yung Social Blade ng Kalingap RAB. Meron na po siyang 3 million plus na subscribers at saka meron na rin 1 billion plus na mga views. At tapos ito guys, i-scroll down natin siya para makuha na natin ang kanyang monthly estimated earnings. Kung napapansin po natin, meron na po siyang 6,000 plus na pinakamaliit na estimated earnings at saka meron na rin siyang 100 plus na pinakataas na estimated earnings. At ngayon guys, ang gagawin natin dito, yung pinakamaliit na kanyang estimated earnings, yun po ang gamitin natin sa pag-calculate kasi yun po ang tama na estimated earnings. Ang gawin natin dito, i-times 3 po natin siya guys para makuha natin ang kabuang total ng kanyang monthly earnings. Pagkatapos natin ma-times 3, i-times natin siya sa dollar value into peso. At ito na yun siya guys, i-times po natin siya sa 55.91 para makuha natin ang kabuang monthly earnings ng Kalingap RAB. Ngayon, i-calculate na natin siya guys sa 55.91 para makuha natin ang kabuang monthly earnings. At ito yun guys, oh, napakalaki. Umabot siya ng 1 million plus. Napakalaki talaga ng earnings ng Kalingap RAB. At meron pa to sobra ng konti pataas na hindi natin makuha sa pag-calculate kasi stalker lang tayo. At least yung pinaka 99% na hindi na bababa ng ating estimated na computation, yun na po ang nakukuha natin. At ngayon, pag gusto din natin i-calculate ang kanyang yearly earnings, ang gagawin natin, same procedure lang po ng monthly earnings. Yung pinakamaliit na estimated earnings niya, yun lang din po ang i-times 3 natin para makuha natin ang kabuuang total ng kanyang yearly earnings. At ito na yung kanyang yearly earnings guys. Oh. Ang gawin natin dito, i-times natin siya sa dollar value into peso para makuha na natin talaga yung kabuang total. At ito na yun ang kabuang total ng kanyang monthly earnings. Umabot po siya ng 14 million plus. Napakalaki talaga guys. Meron pa to sobra ng konti pataas na hindi natin makuha sa pag-estimate kasi stalker lang po tayo mga guys. At least yung pinaka 99% na hindi na bababa ng ating computation at yun na po ang nakukuha natin. At take note po mga guys, hindi po basihan sa dami ng subscribers ang pag-vlog. Walang kwenta ang maraming subscribers kapag yung views natin is humina na siya. Ang mangyari is unti-unting lumiit din ang ating earnings. Yun po ang totoo mga guys. At thank you po sa panonood ng aking mga videos mga guys, and God bless po sa ating lahat.